Pag hindi niya naiayos yan, hindi niya matatapos. Magpapalit tayo ng bagong presidente.
Pipisa ka na yan.
Eh, sino ba ang vice president, di ba? Yun yun.
Magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BISDAK REAKZYUN T V. May bago na namang hula, ang isa psychics dito sa ating bansa na si Jovi Vargas. Hula ito sa ating gobyerno ngayon. Kung hindi mabigyan ng solusyon ng presidente ngayon, ang hinanaing ng mga Pilipino baka may kapalit na mapalitan siya bilang Pangulo, pero sabi ni Jovi Vargas, sana matapos niya ang kanyang termino.
Ito pa pala, no, uh, ang gobyerno medyo kakaroon ako, nakakakita ako ng kaguluhan din, ha?
Sa gobyerno.
Oo, ha? Pwede kasing ang nakaupo ngayon, medyo nakikita ko, may lalo ang next year, o bago matapos na to, may lalabas na issue na medyo may gulo akong nararamdaman. And sana mali-uli ako. Kung tutusin, gusto ko sana matapos ng presidente ang termino niya. Di ba sabi ko, meron siyang pagbabagong gagawin na maaari pa rin mapagpatuloy.
Mm.
Pero, meron pa rin negative energy na pumapasok na.
Matatapos niya nga ba ang kanyang termino?
May gulo kasi akong nakikita. Pag hindi niya naiayos yan, hindi niya matatapos. Magpapalit tayo ng bagong presidente.
Pipisa ka na yan.
Eh, sino ba ang vice president, di ba? Yun yun. At nararamdaman ko, nananahimik lang ang dalawang partido, pero may sasabog na bigla.
Mm. Na issue.
Yes! Noon.
Kakauwi ba si Tatay Digong?
O kung makakauwi ho ba si Tatay Digong?
Oo. Oo.
May, maraming nagtatanong sa akin yan, no?
Oo.
Palagay ko, mayroong pagbabago sa kaso ni Digong, pero may kaso pa rin.
Okay.
Hindi ko alam kung makakauwi o dinala lang siya sa isang bansa.
Mm.
Pwedeng ganun, ha?
Maampunin siya ng isang bansa.
O pwede siyang maampon sa ibang bansa.
Mm.
Pero magandang balita pa rin yun sa mga Duterte na fans, no?
Oo, Duterte, oo.
Kumbaga, nawala siya doon sa <laughs> sahig.
Parang showbiz. <laughs> Oo, sa sahig, oo.
<laughs> No? Oo. Lumipat siya sa isang another second floor.
<laughs>
<laughs> Hindi. Kasi siya rin magsasuggest, ayokong pumunta ng Pilipinas.
Okay.
Um, basta medyo may pagbabago sa case na may iaangat ng konti, pero may case pa rin.
Mm. Mm.
So mapagbibigyan na, yun nga, ampunin ng isang bansa.
Interim release ang tawag.
Oo.
Ah, how about Senator Bato nga pala, no? Total, nabanggit mo yan.
Naku, ah, ingat. Kasi pwede siyang magkaroon ng pagpunta, mapunta siya sa I C C ba?
Siya. Baka sa kanya mapunta. Mm.
Ingat.
Imbis na si
Hindi ko gusto nakikita kay Bato may kaso siyang haharapin. Kumbaga dito, hindi pa siya ligtas. May issue na ibibigay pa sa kanya.
Magkakaroon ba ng realignment ng mga politiko na may lilipat kay Bongbong Marcos, may lilipat kay hmm, naglilipat.
May mga nagsisilipat na.
Tayo lumilipat.
Kay B P.
Kay B P.
Mm-mm.
Hmm.
Magkakaroon ng ganun. May mga subject na yung iba aalis, uh, parang lilipat.
Pero syempre na,
May mga ganun na actually, na, nakikiramdaman.
sino, sino lalamang dyan?
May nakikiramdam na.
Sino lalamang?
Pero kung maayos nga ng presidente, tuloy siya eh.
Ayusin lang niya, no?
Lalamang oh.
Malala, maayos niya.
May lalamang talaga kapag nangyari yun. Oh.
Ano ibig sabihin?
Eh, queen.
Papalitan siya.
May lalamang na babae.
Mm.